Mahal kong guro. Para sa aming ikalawang magulang, salamat sa pagmamahal na walang hanggan. Salamat sa kaalamang sa amin ibinigay, mga panahong wala pa kaming alam sa buhay. Salamat sa pagharap sa klase upang kami ay turuan. Kahit maraming problema ay inyong pasan-pasan. Kayo ang tulay sa aming kinabukasan upang makamit ang pangarap na isang asam. Pagod man at kulang sa pahinga, kayo ang nagsilbi sa amin bilang ama't ina. Salamat sa inyong sakripisyo at paghihirap, nang dahil sa inyo ay handa kami sa aming hinaharap. Kayo'y nararapat bigyan ng karangalan, mga bayaning guro ng sambayanan. Kami man minsan ay sakit sa ulo, ngunit pagmamahal namin sa inyo ay totoo.